Umakyat at sandali lang kami, wag na kayo umakyat.
Ha? Saan kayo galing?
Ah, sa bukid pa, sa bundok. Sa bundok Hindi, sa bundok.
Sa bukid niya.
Doon, sa Makabaklay.
Hindi mo
Yan. Ang bango, amoy chicken. Makikikain ho. Andito po kami kay...
Akala ko kung sino. Teka, sandali.
Kamusta po ba, Lumis ka Chester? Andito po tayo sa lumang simbahan sa Barangay Garcia. Sisilipin po natin si Lola Mely sa pagmamahal po ni Ninang Ate Emma TV.
Tinanghali kayo ah. Teka, sandali, kuyang.
Ang bango ng ulam niya dito. Ano ba yung ulam niya? Parang ang sarap ng ulam niya. Dito ba yung sa kapitbahay lang? Sa kanya, no? Ang sarap na niluluto po ni Lola Mely. Ayan, ah.
Ako, kuya eh.
Aba, mukhang bagong gupit kaya.
Ha?
Mukhang bagong gupit ka.
Kararating ko lang.
Saan ka na naman naglaboy? Saan ka nang galing?
Ah, kamusta?
Saan ka nang galing?
Eh, nagsabog ako ng asin dito.
Eh, bakit?
Eh, malanggam, kuyang eh.
Eh, marami kang asin.
Yung ano ko, yung baston ko ng
Chester, bukas mo yun.
binigay ni Mayor.
Ah, binigyan ka, nakita ka ni Alin basto?
Oho.
Ah, oh, bago nga, ano?
Binigay ni Mayor. Dalawa.
Yan.
Yung isa nandun yung bang tutupiin ganon.
Galing na.
Apat ang paa.
Kailan kayo nakita ni Mayor?
Oho.
Ni Mayora?
Eh, kahapon nga ho eh. Ang ginawa ko eh, nagpalagari lang ko nito. Tapos punta na naman sa munisipyo. Kaya ako nakahiga, inaantay ko yung nagdadala ng tubig.
Eh, di sa munisipyo ka, sa munisipyo ka galing niyan.
Eh, hindi dumarating.
Wag na kayo umakyat. Dito na lang, haya.
Ha?
Wag na kayo umakyat. Mukhang ang bango ng ulam mo. Ano ba yung ulam mo? Ha?
Teka kuyang, hindi kita naririnig eh.
Bagong gupit po. Bagong gupit po si Lola Mely.
Ano kuyang?
Ang bango ng ulam mo. Ano ba yung niluto mong ulam? <clears throat> Ano yung ulam mong niluto?
Wala pa nga akong nilulutong ulam eh, dahil nga kararating ko lang eh.
Ah, kararating kala ko may ulam na.
O, kumusta?
Sa kapitbahay.
Ah, nagpunta, umuwi si kuya, si ate?
Hindi, hindi po. Hindi, hindi po umuwi.
Na birthday niya? Oo.
Eh, kaya nga,
Nakalimutan kayo ah.
oh. Eh, birthday mo na bukas, di ba? Kaya bagong gupit ka.
Bukas?
Bukas yung birthday mo, di ba?
Oo nga kuya, hindi pa kami nagpupunta nga doon eh.
Hindi ka ba binigyan ng pang-birthday ni Mayora?
Wala nga kuyang eh. Kaya nga ako eh. O, kamusta kuyang?
Dapat sinabi mo. Hindi mo ba sinabing birthday mo?
Ah, mabuti ka pa nga at na ano eh.
Wag na kayo umakyat at sandali lang kami, wag na kayo umakyat.
Ha? Saan kayo galing?
Ah, sa bukid pa, sa bundok. Sa bundok na Hindi, sa bundok.
Doon sa bukid niyo.
Doon, sa Makabaklay.
Ah. Eh, hindi ko kayo mapakain.
Oh, ayos lang po. Pinalibot lang kami rito nung ninang mo, yung nakapanood sa'yo. Si Ninang Ate Emma. Sabi, dalawin ka raw namin. Gusto kanyang mapanood. Ni Ninang Ate Emma TV. Ah, pinakamusta ka sa amin. Kaya, ayun, wag na kayo umakyat.
Eh, ako kuya nga eh, sa totoo lang eh, kararating ko lang eh, galing ako sa palengke. Katapos eh, may nagsabi sa akin na pumunta raw ako doon sa munisipyo, eh sarado naman.
Ah,
Eh, sabi raw, eh, nagbigay na raw, hindi naman pala.
may bigayan sa birthday. May makukuha ka pala dun kay Mayora.
Oo.
Ano? Oh, magbibigay po yun.
Eh, pero matagal pa raw.
Mm. Eh, hintay-hintay lang. Maupo na.
Eh, kaya nga ako eh, nakahiga eh. Masakit ang paa ko eh.
Kaya nga maupo na muna kayo doon. Magkwentuhan no, maupo muna kayo. At baka magtembong pa kayo.
Hindi makita maririnig.
Mahina na talaga po yung tenga niya, mga ninang, mga ninong.
Nung kailan lang ito binigay, kuyang? Nung Lunes.
Mm. Eh, buti nagpunta ka kay Mayora, binigyan ka niya ng ganyan.
Dalawa.
Ah, ayan, mga ninang, mga ninong,
Ha? Eh, ba't di dumating si ate?
busy po siya, busy. Busy. Ah, sa nga pagmamahal po ni Ninang Ate Emma, nilibot po natin si Lola Mely. Kaya ayan po siya. At
<laughs> Nagtatabaan kayo, ah.
masaya po.
Dadala ng tubig dito.
Tubig.
2 araw na.
Ah, di ala kayong tubig panluto. Ala kayong tubig panluto.
Oo.
Ala kayong tubig panluto. Panlutong tubig, wala ka.
Wala nga eh.
Paano ka makakapagluto niyan?
Sabi ko nga, ba't hindi nagdadala ng tubig? Eh,
Ayun na, tubig dun sa sapa. Ala, ayaw na kayong dala ng tubig.
bababa nga ako, hindi ako makatagal, kuyang.
Doon na tabi kayo kay Randy. Ang layo mo, Chester. Ayan, Ninang Ate Emma. Marami pong salamat, Ninang Ate Emma. Maraming maraming salamat po sa inyong pagmamahal po. Na-receive na po namin, kaya andito kami ni Kuya Randy sa lansangan. Na una na po natin dinalaw si Baby Pauline, si Tatay Hill, ngayon po si Lola Mely. At mamaya naman po kay Ate Jessica. Ayan,
Eh, ba't ngayon lang kayo dumating? Ang ibig sabihin, ba't ngayon lang kayo pumunta rito?
Eh, lagi kami nasa bundok. Sa bundok, lagi kami nagpupunta sa bundok.
Ah, doon kayo galing sa bundok. Ilang araw kayo doon?
Oo. Sa linggo. Oo nga.
Kaya pala eh.
Doon kami nagbablog ngayon sa bundok, kaya eh,
Inaano mo rin sa bundok?
marami doon yung mga mag-uuling, yung mga walang trabaho, walang inaani sa bukid. Kaya yun. Kaya Randy, ikutan mo yun para kay Ate Ninang. Kada 5 minutes po ah. Kaya ayun, sa bundok kami na malagi.
Kuya, tingnan mo yung ano ko dyan, yung basto, nandiyan dyan.
Ulam niya.
Nakasandal ko yan.
Ayun, mahina na po talaga yung tenga ni Lola Mely din.
Eh, dalawa yung binigay sa akin.
Pero malakas pa rin po yung kanyang boses.
Sabi ko nga, bakit dalawa?
Pero ganun pa man po, yung atin pong binibiyahe po ngayon, biyahe po ito ni Ninang Ate Emma TV.
Mabuti na ika yan. Nasa, diyan ko yan sa ano, sa, ano, nandiyan, teka, bababa nga ako.
Ninang Ate Emma, marami pong salamat, Ninang. Sa mga ninang natin dyan, sa mga ninong po natin dyan, sa mga kaibigan po natin dyan, masaya po si Kuya Au na nakakalabas po ng bahay.
Hindi ako makakatagal. Masakit ang paa ko, kuya eh.
Kaya ayun, nag-video rin po si Kuya Randy ron dahil ako po hindi na ako bumaba.
Akala ko kung sino lang yun.
Saglit lang po kami rito, siguro mga 10 minutes po.
Ang daya ni ate.
Biyahe na rin po kami. Medyo
Sabi, darating daw siya.
tanghali na rin po. Kape lang po yung aming inalmusal.
Eh, sabi ko, bakit may mga bulaklak?
Pero biyahe kami dito kay Ate Jessica.
Eh, birthday niya, oh, ano ngayon eh.
Kung sakasakali man po,
Valentine ngayon, eh, kanya. Ay, ano?
mapasaya din po natin siya sa ngalan po ni Ninang Ate Emma TV.
Eh, happy Valentine ka na doon, sabi ko.
Maraming salamat. Yan po, oh, mga paligid niya rito.
Ang kita mo, kuya?
Lalim ng patubig.
Maganda ba yun, kuya?
Hindi na po ako bumaba ng tricycle. Ayan, oh. Po yung lumang simbahan.
Dalawa nga yan eh. Hindi dumarating.
Maraming maraming salamat po. Ayan.
Tatamaan kayo ngayon ah. Ha?
Pa kami ni Ate Emma dito.
Kasama ka ba niya?
Ate Emma, nung pinapunta kami.
Ah.
Pinabisita ka sa amin.
Kahapon, kagabi, bumaba ako dito, kuyang, kasi para ka ako may nalaglag.
Ah.
Di dyan.
Ah.
May nadapa ako.
Nadapa ka.
Oo, dito.
Buti hindi ka nasugatan.
Kaya sumaktan pa ako.
Ayan, bagong gupit po si Lola Mely. Ayan, oh.
Akala ko ano lang. Eh, hindi ko kayo mapapakain. Eh, kanin ako, wala namang ulam.
Ayos lang. Marami ka naman bigas.
Oo.
Marami naman daw siyang bigas.
Eh, pumunta ako sa tindahan eh, init-init.
Ano ba ibibili mo sa tindahan?
Eh, nasa kanina, nasa palengke ako. Eh, pinauwi ako nung nandoon, kapatid ng ano. Eh, umuwi ka ikang ganon. Bakit? Nagbibigayan na ika sila mayor. Pumunta ako sa munisipyo, hindi naman pala. Sabi ko, daya-daya naman to. Kaya napauwi na ako di oras. Pagkatapos eh, bigay. Oh.
Na. Ninang Ate Ima, eh, marami marami pong salamat sa inyo. Nandito po sila Kuyang sa amin. Sabi ko, maraming salamat, Ninang, ha.
Ano yung pangalan? Ninang Ate Emma.
Oo.
Ano yung pangalan?
Salamat din. Ganyan na lang. Maraming salamat sa iyo, Ninang Emma. At kasi po, dumating dito si Kuyang saka sila, si Kuya Ande. Eh, maraming maraming salamat sa inyo. <laughs> Ang daya ni ate yung saan Kuyang hindi dumating. Ninang, Ate Emma, ako po'y nagpapasalamat sa inyo. Kasi po, dumating dito sila Kuyang tsaka Kuyang Ande. Nagulat nga po ako. Kaya ako po'y nagpapasalamat sa inyo at dinadalaw pala nila ako. Oh, eh,
Ninang. Ninang.
Kayo po, kumusta po kayo dyan? Oh, ganon eh, Ninang, hindi ko po alam na ako pala dinadalaw pa rin. Kala ko, ayaw na nila Kuya sa akin eh. <laughs> Sabi ko, Kuyang, sabi ko, ba't hindi dumadalaw sila ate?
Post? Ah,
Sabi ko, ay sila Kuyang.
Practice mo na, practice.
Ayan, nandito pa rin po kami kay
Ninang Ate Ma, eh, ako po ay nagpapasalamat sa inyo at si Kuyang Ande, at si Kuyang eh, binigyan niya ako ng pera, pambili daw po ng bigas. Ito po, ano, pambili po ng bigas at saka ho, kape at saka ulam. Marami po salamat sa inyo, Ninang, at naalaala ninyo ako. Si Kuya nga to, kahit o tanghaling tapat na nandito ho, eh, naalaala nila ako. Eh, at ate, eh, mama, ako po ay nagpapasalamat. Tere po ang pera ni Kuya, at Kuyang Ande, tsaka si Kuyang Aw, binigay ho sa akin. Kaya po ako po ay natutuwa. Dahil sa totoo, nakahiga ako kasi wala akong ulam. Oh. Eh, ganon lang po. Marami po salamat sa inyo. Dalawang beses na nagbigay sa akin si Kuya ng pera. Ano?
Tama ba?
Ninang Ate Emma. Puro Ninang Ate Emma. Puro Ninang.
At sila Kuya ang Andy at si Kuya binalikan nila ako. At ito po, hindi rin mapalagay sa akin silang dalawa. Kaya marami pong maraming salamat, Ninang at Kuya, ni Kuyang ni Ate Emma. Kung ako po ay nagpapasalamat at si Kuya at saka si Kuya Ande ay binalikan po nila ako. Ay, ate, pasasalamat ito ha. At ako po may pambili ng bigas at saka ulam at saka po kape. Aalis po sila ngayon eh. Opo. Maalala ko nga ho pala na Kuya Au, Ate, Ninang Emma, meron po ako nung pong Lunes, may nagbigay sa akin ng baston po sa ano, Ninang Ate Emma. Bukas po, 18 ko. Eh, birthday ko po, meron na pa ako yung 60, 86. Birthday ko po bukas. Kaya ako po ay nagpapasalamat, hindi pa ho dumarating, dumating na itong binigay sa akin nila Kuya Andy at saka sila Kuya Ima. Kaya ho, ako nagpapasalamat sa inyo at si Kuya Ngo, at saka si Ate Andy. Bumalik ko sa akin, kaya anong ligaya ko. Kaya marami pong maraming salamat. Maraming salamat, Ate Emma, Kuyang. Maraming salamat sa inyo, Kuyang Andy. Maraming salamat sa inyo. Opo. Nang dahil sa inyo, ako po ay masaya. Sa birthday ko, masayang masaya ako. <laughs> Kaya nga ho, eh, hindi ko ho alam kung darating kayo.
Ah, Paano ba?
Hindi na.
Bababay na kami. Bababay na kami, uwi na kami.
Opo.
Para makapahinga ka na rin.
Marami po salamat sa inyo. Ate Imang, Ninang, magandang tanghali po sa inyo. Marami po salamat sa kuya.
Ayan, bye-bye.